Old back, then you know.
What do you mean?
If you want to use the fifty-one bus, then you want to use the dollars.
What do you mean?
You want to use the fifty-one, the dollar.
What do you mean? Thunder, what do you mean? <laughs>
What do you mean?
What do you dance, dance, Alexander. Dance. You cannot stay in the car if you don't dance. How you dance? Come on. What do you mean? Alexander.
What you do, Pooh? <laughs> What you do, Pooh? <laughs> What you do, Pooh? What you do, Pooh? What you do, Pooh?
Thunder.
What you do, Pooh?
Actually, pag walang camera, si Alexander nagda-dance yan. Hey, it's cold. Put it. Nagpapaano ako. Naghintay ako ng taxi, guys. Ito yung may sasakyan, pero nagta-taxi. <laughs> Kasi nga, ah, ano, ah, let me get, kasi nga, wala pa tayong license. May sasakyan tayo, wala naman tayong <laughs> license.
So what's in here? I Pikachu?
So, ah, uh, I think so. Fix your hat.
Okay.
So, naghintay ako ng taxi. ten minutes na, wala pa din yung taxi kasi pupunta ako sa isang ba- sa kabilang bahay.
It is. It's a Pikachu.
Tapos, oh, look at that.
It's a Pikachu.
Uh, it's so cute.
It's a Pikachu.
Fi- Fix your hat. So, naghintay ako ng taxi.
Pikachu!
I think so, dapat nandito na.
Pikachu! He,
I think, nandito na si, oh, hindi.
he's resting the man.
So, yan. Papunta kami ng uh, ibang bah, uh, sa isang, sa kabilang bahay. So, yeah. Nandito lang yung sasakyan. Kanina, nag-ano ako, nag uh, mock test ako sa driving, nag-driving lesson, not mock test. Driving lesson ako kanina. And okay naman. And then, gusto ko lang kasi talaga na one hundred percent maipasa yung aking test.
Mommy, the taxi's here. The taxi's here.
Is it that, oh, it's, it, it is, it is, it is, it is. Wait, wait. Hey, come out here. Oh my God, nandito na yung taxi, guys. So, nakabin.
Come on, here's Junior.
Wait lang. Tatawag na yan. Bye-bye, guys.
Oh, the rocks and stones. Polly got a long day, long
Eh, no, no, don't do that.
got the
You might break it.
you put
Yan. Tapos na ako mag-assemble, guys, ng tab-, uh, chairs. Very easy siya, actually. Took me few minutes. And here is the table. Yan, hindi pa yan. <laughs> Naka, ano pa yan? Naka, ano?
Yeah, but you need, yeah, but you need that, but you need that pin outside there.
Naka-tihaya or what? No, it's there. The glass is there. But I need help to put it up.
Yeah.
You think you can help me?
No.
Why not?
Because it's too heavy.
Uh, it's too heavy, yeah? Mm, should be grown up only. Will do it, yeah? Because you're still small. Okay. But you can help by tidy up, yeah?
Mm, I know. No, by the Christmas tree.
Just the Christmas tree. Okay, so just clean it there, the dirt. And tomorrow we need to exercise.
Put somewhere.
There, my mat is there and for exercise. Naka-ready na dyan, guys.
No, that's not. That's just a dead. Come on.
<laughs> Tapos, ito pala yung aking haggard na face. Yan, ako yung nag-assemble lahat niyan, guys. Yan, diba? Ako lahat kasi si James is nasa work.
What?
And, um, yun. Um, actually, pumunta ako dito.
Uh, not yet.
Nag-taxi nga ako, diba? Yung sinabi ko kanina. Continuation to. Oh, look at Alexander, nag-exercise na.
Ugh. Da da hi yeah da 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 hi yeah da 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 hi yeah da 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 hi yeah da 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 hi yeah da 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 hi yeah da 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 yeah.
<laughs> Very naughty. So, anyway, yun na nga. Nag-taxi ako papunta dito kasi nga akala ko pupunta yung... Hey, Alexander! You cannot close it because there's something there. So, don't force it. What you want to say?
Something. Sorry, two.
Nicely.
Sorry.
Okay. So, yun na nga. Um, pumunta ako dito. Nag-taxi pa ako.
Hey, hey, ba, ba, ba.
nine pound yung taxi.
No, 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 no.
Malapit lang naman siya sa kabilang bahay. Sander? No. So, yun. Uh, pagpunta ko dito, akala ko nandito na siya kasi thirty past uh, four yung pag-usapan namin. So, dumating ako dito talaga thirty past four. So, wala siya. So, kung nakikita nyo, wala kaming blinds. Yan. So, I'm thinking, dahil hindi naman siya sumipot, I will just um, buy na lang sa, um, ang tawag dito? I will buy it na lang sa Dunelm. Ako na lang yung maglalagay dyan.
Da, da, da.
Actually, I'm, it's easy lang naman.
Ha, ha, ya. Da, da, da. What? And quick, see. What and six.
Yan. Be careful, okay? Be careful, Alexander, because this is glass. You, I don't want you to break the glass, okay? The table. That's our table. Alright? Yan. So, tara pa, pa uwi na si James. Pag uwi niya dito, magpapatulong ako sa kanya kasi sobrang bigat ng table na to.
Mommy, what are these Four.
No, that's to make it safe, the table, not to break because it's very heavy. So, you need to make sure. So, yun na nga. Um, um, supposedly, yung gusto ko talagang bilhin is yung six, six, ano, six-seater na uh, dining table. Kaso nga lang, dito sa area, if, na, if you can see, maliit lang talaga yung bahay, yung dining table, ah, living room namin.
Yeah. My leg.
So, hindi siya pwede kasi,
Yeah. There's a fire, there's a fire, got the people.
kasi kung magsi six, ano ako, six-seater, it's hindi na talaga, hindi na kaya, hindi na, pwede siya, pero dining table na lang lahat.
I, I got the people. Heart six and fire. This evening.
<laughs> Wala nang space. Tapos, eto, ang balak ko is maglagay.
Wait.
You can see there.
Wait.
Um, yan.
Oh, oh.
Gusto ko sana dyan yung office ko, yung beside sa ano, kaso nga lang,
One.
um, I don't know. Kasi kung pwede din sa room yung aking parang office, mini office.
Two.
Alam nyo, meron akong super laking table, office table.
No, no, no.
Pero hindi ko siya pwedeng dalhin dito kasi sobrang laki niya.
I said shit was that.
So, maybe, lagyan ko na lang siya dyan ng parang shelf for my plants na lang siguro.
Oh, wait,
Or pictures.
Mommy, why you say set?
Shelf for the for the plants or maybe for our pictures like that.
No, set with the presents.
What?
Like set with their presents, like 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 Santa.
Santa?
No, set the set with the you present, like Santa.
Present, yeah. Ah, okay.
The set
Ah.
will bring place the set will bring present like Santa.
Can you start cleaning now, please?
Yes, I only play.
Yan.
I only play potato.
Nag, uh, naglilinis naman talaga yan si Alexander, guys. Ngayon lang, medyo maglalaro pa bago maglinis.
Oh no! What are you doing?
So, yun na nga.
I bet it.
Uh, marami pang kailangan gawin dito. At saka, anyway, I talked to my friend. Shout out, Ching! Uh, sabi niya, yung school dito para matransfer si Alexander, it will really take time.
How you?
Tapos, meron din akong nakausap na babae sa bus.
No.
Bus stop. Uh, sabi niya, she's waiting for seven months.
No.
So, sa place. Kasi, uh, si Alexander is medyo malayo-layo siya, 'di ba? Yung, ano, yung school niya ngayon. So, gusto ko yung near dito. Meron dito kasing school, fifteen minutes walk lang. Kaso nga lang, yun, waiting pa. So, yan. Mag-wait kami. And, Um, hopefully, hopefully, next year, hopefully, maka-transfer na si Alexander. Pag hindi pa kasi na-transfer, mahirap siya unless if maipasa ko yung aking driving test.
Oh.
Which is, yun na nga ko yung sinasabi ko kanina, nag-drive ako.
Oh.
Nag-driving lesson ako today. I paid fifty-seven pound para sa one and a half hour.
What?
ninety minutes, yeah.
This is, this is here we are and the fire.
Yeah. And then, uh, meron din akong binook na another uh, driving test para sa iba namang uh, instructor.
Okay.
thirty-four pound.
So,
Mas mura siya. Kasi etong first is thirty-eight pound siya. Mas mahal siya actually.
so,
And, um, yeah.
hmm, that's all the teams. So what I need to do, I check it.
Mm, yeah, yun lang. So, yan. Um, slowly, nagiging okay na. Medyo hindi na ako super, super busy. Pero yung paglalagay ng blinds, I think ako yung gagawa kasi nga si James talaga busy talaga siya sa work, guys.
I need this.
Pagdating niya ng bahay, as in pagod talaga siya kasi nga grabe yung kanyang work, demanding. So ako na lang siguro. Pero yung ipa-priority ko is yung, um, yung ano siya, um, kitchen.
No, need that.
Tapos yung dito, hmm, later na lang. I don't mind din naman may makakita sa akin.
Right. P eight nine
<laughs> Tapos yan, i-remove ko siya kasi hindi ako close yung door.
one zero zero five four zero two six
Tapos medyo nadadamage niya yung paint. Nakikita niyo dyan, meron ng konting damage. Dahil dyan.
four two six six seven one
So, remove ko na lang. Kailangan ko lang talaga bumili ng coat hanger.
one three five two one eight eight
Uh, actually, I'm thinking kung ano yung ilalagay dito ay, dito na part, you know.
seven one four two forty-one forty-one seven.
Yan, kasi medyo, ano siya, lower siya, diba? So, I'm thinking kung ano yung ilalagay dyan. Tapos, itong chair naman. Ito yung aking dream chair talaga, guys.
Okay, then anyone get up the fire.
Matagal ko na itong gustong bilhin.
I said get up for your team.
Hindi lang ako nagka-chance before kasi uh, yung, yung, 'di ba, yung ano ko, yung unang asawa ko is meron na siyang gamit or sometimes siya yung gustong bumili. So, hindi ako nakakabili ng mga type ko talaga. Ito yung gusto ko talaga. It's really nice. <laughs> Yan. Tapos yung may mga ano siya, may mga, uh, anong tawag dito?
Hey, there's a fire older.
Oh my God, I don't know. Basta ganyan.
No, I see it.
Tapos, clean your face, Alexander.
I say hello, there's a fire.
So, yan. Tsaka ano siya, uh, velvet.
Hello, there's a fire. And just What's that
Yan. So, I'm thinking para hindi siya madumihan talaga, bibili, bibili ako ng spot cleaner.
One. What need to do?
Yung parang vacuum siya na spot. Tapos, super comfy.
Oh.
Ah, super comfy niya talaga. So, yan. Tapos, yun lang. Gusto ko lang is, um, sinabi ko na kay, kay James na ayaw ko maglagay ng carpet. Pero sabi niya gusto niya ng carpet.
Oh.
Kasi mas ma-easy lang yung walang carpet, guys. Easy lang maglinis, you know. Sa taas kasi carpet, so yun. Pero dito sana hindi. Pero sabi niya, bibili ako. Yeah, but anyway, yan lang yung update ko, guys. Sobrang pila nandito. <laughs> Nakakita niyo pala, guys. So, yan lang yung update ko. Pasensya na, madumi. Kasi nga, hindi pa tayo tapos talaga. Meron, oh, I will update you din pag dumating na yung aking mirror. Sobrang laki niya. Ah, okay. Dito ko, pwede ko dito ilagay yung mirror. Ang problem lang, maybe the, sobrang laki niya.
Mommy,
Um, one hundred eighty centimeters yung height, tapos yung width, one hundred sixty. Yeah, super laki. So, maybe, lagay ko na lang siya doon for safety. Kasi, um, wala pa naman akong balak bumili ng T V here.
Mommy, tell
We're using our cellphone, laptop muna. Kasi di naman din kami always nandito. Yan. Unti-unti ko lang siyang yung maganda, yung mga gusto ko talaga. Yan. Thank you for watching, guys. Sa mga nanonood sa aking update, thank you so much. Until next time. Bye. Alexander!
Bye.
Alexander, what do you want to say?
Bye. But I need to don't stop playing how to fire.
Bye!
But bye.
Wave first. Mwah! Yan. Ito pala yung aking sleeper na binili ko sa She, uh, Temu.
Bye.
Temu siya. Yan. Hindi pa ako nag, ano, hindi pa ako nagpapalit ng aking damit dahil kukunin kami ni James. Papunta siya dito, tapos stay lang siya dito for quite some, some minutes. Then, uuwi na kami sa kabila kasi nga, ano, baka hindi kami umuwi. Baka dito kami magstay. Uh, I don't know. Let's see. Bye, guys. Thank you for watching. Love you. Mwah.
What was that?